Ayan guys, magtatanim tayo ng dates. Pinapatanim ng aking nanay. Ayan. Ganito po ang pagtanim natin. Ganyan. Di ba may ano siya, may hiwa dito sa gitna. Ganyan ang pagtanim. Ganyan. Huwag pataob, huwag patayo, at huwag paside. Ganyan daw yan guys. Ganyan. Kaya, itanim natin. Ganyan lang din natin. Mabilis lang naman tumubo eh. Ayan. Ganyan. O, tapos, ganyanin lang natin. Tapos, malalaki kasi ito. Nagustuhan na naman niya, kaya pinapatanim niya. Tapos, ito naman guys. Ayan. Basta ganyan ang pagtanim. Ay, huwag kang tumaob. Ganyan. Kasi kung pataob at saka patayo, lalaki daw ho yun. Hindi yun mamumunga. Kahit anong gawin mo, hindi mamumunga. Ayan guys, ang ating pagtatanim ng dates. Thank you for watching. God bless us all.